Hi guys, good morning. Yan, sa nagtatanong po sa atin kung ano daw yung agency ko nang umalis ako dyan sa atin sa Pilipinas ay ang Venture po, Venture Management. Pero ang ginawa ko kasi before is, bali parang nag-apply ako sa Grape Care Ltd. So, hinanap ko lang siya sa Facebook. Doon sa search bar ng Facebook, hinanap ko yung Grape Care Ltd. And then, so far sa ngayon yata nasa 100,000 mahigit na siyang followers. Doon ako nag-apply. Naghanap ako doon ng pwede kong applyan. And then, pag-apply ko doon, siguro mga one week, nag-respond sila sa akin. And then, pinapapunta nila ako doon sa Venture. Pero bago ako pumunta doon, kailangan ko muna maipasa yung aking interview. So, in-interview muna ako. Pagka-interview ko, sige, after one week ko, di ba? Nag-apply ako. After one week noon, for interview ako noon. And then, after ko ma-interview, nung pumasa na ako na interview, saka naman nila ako pinapunta sa Venture Management para doon naman ako mag-trade test. So, may trade test po kami dito. So, kapag hindi kayo pumasa sa interview, syempre, hindi kayo makakapunta ng trade test. So, Venture Management po yan. Ang location niya, kung hindi kayo sure, punta na kayo sa Google. Kasi, malapit to sa duty free. Yes. Malapit to doon sa duty free. And sa may Moonwalk siya located. Doon siya nakabase. So, pasok lang kayo doon sa loob. Pagpasok nyo doon sa loob, papasok kasi yun eh. Para siyang mga warehouse yung katabi niya. So, pagpasok nyo doon sa loob, hanapin nyo lang yung Venture Management. And then, akyat kayo ng second floor. Yun, doon yun. And then, pag akyat nyo ng second floor doon, syempre, walk in, dala na kayo ng mga initial requirements nyo, kagaya ng mga valid ID, kung may NBI kayo, dalhin nyo na rin. And then, yun, passport, syempre. Mostly, kapag ex-abroad, hindi nila masyadong tinatanggap. So, hindi naman sa ayaw nila na ex-abroad, pero ang hirap din kasi kumuha ng police clearance. No? Kapag halimbawang ex-abroad ka kasi, kailangan mo kasi ng police clearance kapag bago ka pa lang sa Pinas. Halimbawa, nasa 3 years ka pa lang dyan sa atin. Pero kapag mga 4 to 5 years na pataas, no need na. Pero pag mga 3 years ganun, hinihingan pa nila. And then, yung iba, ang ginagawa, Para hindi sila maano na, kasi ex-abroad ganyan. Ang ginagawa ng iba, nag-plus passport ganun. Or di kaya, kung bago yung passport nila, sinasabi nila, hindi pa sila nag-ibang bansa. So, yun yung ginagawa ng iba na nag-a-apply para lang makapunta. Kasi nga, pahirap pang makaalis kapag ex-abroad ka eh. So, ganun. May gumawa na ba nun na nakapunta dito sa Czech? Yes. Meron na pong gumawa nun na nakapunta dito sa Czech. Actually, okay naman dito. So far, so good. Wala naman ditong ano, okay naman dito. So, mas okay yung sahod namin kaysa sa Japan at saka sa Taiwan. Kasi galing ako ng Taiwan eh. Pero before dati, talaga nung bago ako dito, mas malaki ang sinasahod ko dati sa Japan compare dito. Pero ngayon, hindi. Mas malaki na yung sinasahod ko dito compare sa Japan. Yun nga lang kasi, kami rin na magbabayad ng ano namin, ng accommodation namin. Tapos, sa amin din yung bayad ng kuryente, tsaka ng tubig. So, depende naman yun sa company kung ang mapuntahan nyo is sarili nyong bayad or yung mapuntahan nyo is libre nila. So, depende yan. Hindi kasi lahat ng company dito is libre lahat. So, yun. Yun lang. So, kung may tanong kayo, tanong lang kayo, guys. So, pasensya na kayo, hindi ako masyado agad nakasagot nitong nakaraan. Kasi po, medyo busy. Thank you.